Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ang responsibilidad daw ng mga magulang ay may malalim na implikasyon sa buhay ng kanilang mga anak. Ito ay nagbibigay daan sa kanilang pag-unlad at pagiging responsable na mamamayan sa hinaharap. Pero paano na lang kung ang magulang mo pa ang maging dahilan ng pagkasira ng iyong kinabukasan? Sa tingin mo, mapapatawad mo pa ba sila? Ako nga pala si Tisay, bunso sa aming dalawang magkapatid. Galing kami noon sa may kayang pamilya. Ngunit dahil sa bisyo ng aking mga magulang, ay nawala ang lahat ng yaman na mayroon kami noon. Nalulung kasi sa sugal sila mama at papa, dahilan para mabaon sila sa utang. Kaya tuloy lahat ng pinaghirapan nila lolo at lola na minana na nila ay naibayad na lang sa mga pinagkakautangan nila. Kaya simula noon ay naghirap na kami. At ang dati naming nakasanayang buhay ay biglang nagbago. Kung dati ay nakatira kami sa malaking bahay na pag-aari namin, ngayon ay nangungupahan na lang kami. Maging ang pag-aaral nga namin ni Kuya ay apektado rin. Dahil imbes na sa private school kami nag-aaral, ay nalipat na lang kami bigla sa isang public school. Sa totoo lang ay medyo nahirapan ako nung una na tanggapin na naging ganon ang buhay namin. Simula kasi pagkabata ay nasanay na ako sa maginhawang buhay na mayroon kami. Na kung dati ay sa malambot na kama ako natutulog. Pero ngayon ay sa sahig na lang dahil wala kaming choice. Sa katunayan ay maging sa pagkain ay mas nanibago ko. Sapagkat hindi ko nakasanayan na kumain ng tuyo at sardinas. Dahil puro masasarap ang palaging nakahain sa lamesa namin noon. Pero ngayon ay wala na akong magagawa kundi tanggapin ang malungkot na kinahinatnan ng buhay namin. Tisay, Alfred, bumangon na kayo dyan. Tanghali na. Baka mahuli kayo niyan sa eskwela.
Pagising ni Mama sa amin ni Kuya isang umaga. Una namang bumangon si Kuya at sumunod lamang ako sa kanya. Pagkatapos ay pupungas-pungas pa akong dumiretso sa kusina upang tingnan kung ano ang nakahain doon. Nakita ko namang itlog at tuyo ang niluto ni Mama, na talaga namang kinawalan ko ng gana. Paano ba naman kasi ay sa araw-araw ayun na lang ang palaging niluluto niya. Kaya naman naisipan ko na lang na maligo na at hindi na kumain pa. O Tisay, hindi ka ba muna kakain? Bakit maliligo ka na? Tanong sa akin ni Mama. Hindi na po, Ma. Busog pa naman po ako eh. Magkakape na lang po ako mamaya. Pagsisinungaling ko dito. Hindi naman na ako pinilit pa ni Mama na kumain. Marahil ay alam niyang nagsasawa na rin ako sa pagkain niluluto niya. Wala din naman kasi siyang magawa sa sitwasyon namin yon. Dahil ang kinikita ni Papa sa pagiging empleyado niya ay kulang pa para sa gastusin namin sa bahay. Sa katunayan, kung ang sarili nga ni Mama ay napabayaan na rin niya. Dahil kung dati ay palaayos ito, pero ngayon ay malaki na ang ipinagbago niya. Ma, papasok na po ako. Pagpapaalam ko dito nang makagayak na ako. Inabutan naman niya ako ng pera para baon ko sa araw na yon. Nasa fourth year high school na ako nung mga panahon na yon. At ilang buwan na lang ay makakapagtapos na rin ako. Ngunit wala naman akong idea kung makakapagpatuloy pa ba ako ng kolehiyo. Sapagkat alam kong hindi nakakayanin pa nila Papa na pag-aralin ako doon. Kung ngayon nga lang ay hirap na hirap na ako sa pagbabudget ng perang ibinibigay nila sa akin, paano pa kaya sa kolehiyo, di ba? Kaya nga siguro si Kuya ay hindi na nag-aral pa ng kolehiyo at mas ninais na lang nito na magtrabaho. Marahil ay alam niyang mahihirapan din siya sa gastusin doon. Subalit sa tulad ko ay mas gusto kong makatapos ng pag-aaral para kahit papano ay makaahon naman kami sa hirap. Ngunit imbes na tulungan ako ng aking mga magulang na tuparin ang pangarap ko na yon, ay sila pa mismo ang nagtulak sa akin para gawin ang isang bagay na ni minsan ay hindi ko ginusto.
Isang araw ay masayang umuwi si Mama at ibinalita nito na nakahanap na raw siya ng trabaho. Well, buong akala ko nga nung una ay sa isang office o restaurant siya magtatrabaho. Subalit nagulat pa kami pareho ni Kuya nang sabihin nitong sa isang bahay daw siya magtatrabaho bilang caretaker doon. Sa totoo lang ay hindi ako makapaniwala na papasok si Mama sa ganong klaseng trabaho. Base kasi sa pagkakakilala ko sa kanya, ay ayaw na ayaw nitong magtrabaho sa bahay. Kaya nga ba may katulong kami noon na siyang gumagawa ng lahat ng gawain sa bahay namin. Dahil hindi daw talaga niya gusto ang maglinis at magluto. Kaya nga madalas ay bumibili pa kami ng lutong ulam sa labas para lang may makain kami. At pagdating naman sa paglilinis at pag-uurong, ay si Kuya o kaya ako ang halos gumagawa ng lahat ng yon. Sigurado ka ba dyan, Mama, na magtatrabaho kayo sa bahay? Tanong ni Kuya na halos hindi rin makapaniwala. Oo naman. Sa katunayan nga, nakipagkasundo na ako sa magiging amo ko. Nagkasundo na rin kami nito sa sahod ko. Kaya lang, magiging stay-in ako doon. At tuwing weekend lang ako makakauwi. Tugon naman ni Mama. Eh si Papa ma, pumayag na ba siya? Alam na ba niya to? Tanong ko naman dito. Hindi naman na ako sinagot ni Mama. Bagkus ay sinabi lang nito na siya na raw ang bahala doon. Kaya naman sa puntong yon ay hinayaan na lang namin siya ni Kuya. Tutal naman ay mukhang masaya siya sa desisyon niyang yon. Naging masaya na lang din kami ni Kuya para kay Mama. At least, naisip niya, diba, na tulungan si Papa. Sa katunayan, maging si Papa rin naman ay tila pumayag rin kay Mama. Kung kaya't wala nang dahilan pa para pigilan namin siya. Yun nga lang, madalas ay ako na lang ang naiiwang mag-isa sa bahay. Dahil gabi na kung dumating sila Kuya at Papa, galing trabaho nila.
Mabilis na lumipas ang araw hanggang sa maging buwan ito. Mukha naman naging maayos ang pagtatrabaho ni Mama doon sa pinasukan niya. Sa katunayan ay napansin kong tila ba bumabalik na ang sigla niya simula nang maghirap kami. Bukod doon ay ibang-iba na rin ang aura niya ngayon kumpara sa dating nasa bahay lang namin siya. Kaya naman naisip ko na siguro nga ay mabait ang amo niya at malaki kung magpasweldo ito, sapagkat nabibili ni Mama ang lahat ng gustuhin niya. Sa katunayan nga ay maging ako ay ipinagsa-shopping niya. At madalas niyang sinasabi sa akin na wag ko daw pababayaan ang kutis ko dahil iyon daw ang magiging puhunan ko balang araw sa pagyaman namin. Noong una ay hindi ko talaga na-gets ang sinabi niyon sa akin ni Mama. Basta ang naisip ko lang ay bilang ina niya ay concern lang siya sa akin. Ngunit nang marinig ko ang pinag-uusapan nila Papa tungkol sa amo niya, ay doon ko naintindihan kung bakit gano'n na lang siya ka-concern sa itsura ko. Ano? Ipapakasal mo si Tisay sa amo mong matanda? Rinig kong tanong ni Papa kay Mama. Bakit hindi? Dalaga naman si Tisay ah. Bukod doon, wala pa naman siyang boyfriend. Tsaka ayaw mo ba nun? Siya ang magsasalba sa atin dito. Mayaman si Don Marcelo. Marami siyang negosyong pag-aari. Bukod doon, may hasyenda pa siya. At sa oras na magpakasal si Tisay doon, magiging atin na rin yun. Magagawa na natin ang lahat ng gustuhin natin. At syempre, makakabalik na rin tayo sa pagsusugal. Ayaw mo ba nun? Masakit na wika ng aking ina. Nang marinig ko naman yon ay hindi ko na napigilan pa ang aking sarili na sumabat sa usapan nilang dalawa. Kinumpronta ko si Mama kung tama ba ang pagkakarinig ko na ipapakasal nila ko sa matandang amo niya. Nung una ay hindi pa nga ito makapagsalita. Pero makaraan ang ilang minuto ay kinumpirma rin niya na ipinagkasundo na nga daw niya ako sa amo niya. At wala na daw akong magagawa pa kundi sundin ang gusto nila. Imbes naman na pakiusapan ako ng maayos ni Mama para gawin ang bagay na yon, ay pinagbantaan pa ako nito. At sinabing, wag na wag ko daw silang ipapahiya.
Nang mga sandaling yon ay para bang gusto kong magwala. Gusto kong umalis para takasan ang plano nilang dalawa. Ngunit sa nalaman ko na yon ay hindi ko alam kung ano ba ang aking gagawin. Dahil pakiramdam ko ay para bang nakatali na ako sa kanila. Na bilang anak nila ay kailangan kong sundin ang bawat ipagagawa nila. Kaya naman ang mga oras na yon ay mas ninais ko na lang na magkulong muna sa kwarto. Kahit pa panay ang tawag sa akin nila mama. Gusto ko muna kasing makapag-isa. Nang sa ganun ay kahit papano ay makahinga naman ako ng maluwag. Hindi ko kasi matanggap ang mga sinabi ni mama. Na tingin lang siguro niya sa akin ay isa akong bagay na pwede niyang ipamigay para lang makuha ang mga gusto nila. Ano silang klaseng mga magulang para hayaan na masira ang kaligayahan ng kanilang anak? Ganun na ba talaga sila kadesperado para lang makabalik sa pagsusugal? Na kahit anong pagmamakaawa ko ay tila ba wala silang naririnig. Paano na ako ngayon? Paano na ang mga pangarap ko? Matatakasan ko pa ba ang sitwasyon na ito? Well, masasagot ko po yan sa susunod na yugto ng buhay ko. At sana ay abangan niyo pa rin ang karugtong nito. Muli, ako si Tisay at ito ang kwento ng buhay ko.